Yun mga bossing, simpleng tips nga pala pag nagbubuhos kayo ng mga pundasyon nyo yan. Katulad nito is nabuhusan na po namin to kahapon. Kaso inulan kagabi kaya nagkatubig siya. Yan, kung nakita nyo is maputik po yung pundasyon natin. Kailangan po natin alisin yan. Pati yung mga dumikit na halo sa mga bakal natin o loose concrete is kailangan po natin alisin para maging matibay po yung gawa natin mga boss o yung trabaho.
Yan mga boss, katulad ng ginawa ko dito, yan, kung nakikita nyo is inalis po namin yung lupa. Pati yung loose concrete natin is tinanggal ko na rin, inalis ko na bago natin to tatakpan tong forma natin. Yan mga boss, bali yung dito sa labas hindi ko na po talaga inalis yung mga putik niya kasi hindi naman yan masama dun sa buhos natin. Basta yung pinaka-importante mga boss, yung sa loob ng poste natin is alisin natin yung putik. Pati yung mga loose concrete na dumikit dito na halo sa ano natin, sa mga bakal is kailangan nating alisin. Yan mga boss.
Bali yung ginagawa ko nga din pala dito mga bossing, bago ko siya buhusan is binubuhusan ko po muna ng tubig bago po yung grout natin. Tsaka pwede na tayo kagad na magbuhos yung halo natin, pwede na natin ibuhos dun sa forma pagkatapos na natin buhusan ng tubig at saka grout. At kung nakatulong nga po pala mga bossing yung video ko na to, at saka kung nagustuhan nyo, baka pwede po makahingi na ko din pabor. Pa-like and share naman po ng video ko, tsaka pa-follow na rin ng page ko. Maraming salamat mga bossing.